Ito na, subukan natin kausapin at alamin ang anumang plano ng grupo ho ng mga, aba, siya ho ay Lawyers for Commuters Safety and Protection President.
Oo.
Si Attorney Ariel Inton, nasa linya ho natin. Ha? Attorney, magandang umaga po sa inyo. Welcome sa Double Weng, sa Double V. Radyo na, TV pa.
Good morning po.
Magandang umaga, Ma'am Weng, Sir Weng. Magandang umaga sa ating mga taga-subaybay.
Nasa ano po yung plano na magpa-file ng class suit laban sa mga nasa likod
Opo, salamat.
Apo.
ng anomalya sa flood control?
At sino-sino yung mga plano niyong sampahan o idemanda?
Apo. Demanda. Apo. Eh, alam nyo, yung sinabi nga ni Ma'am Weng, nakakasama na ng loob na ang dami na po natin investigasyon, marami.
<laughs> Mm.
And then ang mga naririnig natin ng mga deklarasyon, they should be presumed innocent until proven guilty.
Mm.
Opo.
Mm.
Alam niyo po, yun, wala pa po yung mga nababanggit, wala namang ganong karapatan pa yung mga yan kasi well, ang sabi, hindi naman ganun ang sabi ng konstitusyon eh. Ang sabi ng konstitusyon, in all criminal prosecutions, the accused is presumed innocent until proven guilty.
Mhm.
Hindi sinabi ng konstitusyon all persons.
Mhm.
So, yung sinasabi nila na hindi pwede, ano sila, innocent until proven. Eh, kapag akusado na sila,
Mm.
Mhm.
kapag sila'y nasampahan na ng kaso, yan, meron na silang ganong karapatan. Sa ngayon, due process ang kanilang kailangan. So, yung pong due process ngayon, tama po yan, kailangan mag-imbestiga, kasuhan. Pero sa tagal po, sa nangyayari, hindi na due process to.
Mm.
Overdue process na.
Overdue.
Mm. So, kailan po ang filing ng class suit?
Oo. Kaya gano'n ngayon, dahil po ganito, so yung mga mamamayan, and yun pong grupo namin at sinamahan po ng iba-iba pa pong mga multi-sectoral group, grupo ng Manibela, grupo ng estudyante, yung pong malaking grupo, yung pong United Peoples Against Corruption, yung UPAC, and then yung Alyansa Laban sa Baha, yung mga yan, ay nagsama-sama siyang multi-sectoral group para magsampa ng isang civil case for damages.
Mm. Mm.
Ngayon, attorney, bakit civil case lang? Kasi po, hindi naman po natin pwedeng saklawin yung balak ng mga prosecutorial bodies ng pamahalaan na magsampa ng criminal cases. Sila ang nagsasabi, magsasampa sila, ombudsman, DOJ, hayaan natin sila doon. Pero paano, masampa man yan, yung mga nangyaring aberya, mga nangyaring perwisyo sa bawat isa kapag baha, nasira bahay, nasira sasakyan, na stranded, who will compensate for them? Is the filing of that criminal case, will it compensate these people? Yung directly na apektuhan?
Okay.
No. Kaya po magsasampa kami ngayon.
Attorney,
Yung civil
Civil case.
kailan nga po yung filing?
case na yon, At prepared na po kami, pero nag-aano po kami, yung po kasi mga plaintiff, yung mga complainant, magsasubmit po sa amin nun mga requirements para maging pauper litigants. Kasi po pag civil case final natin and we are going to be file, we will be filing a multi-billion, not M but B, billion peso suit.
Oo.
Eh, babayad po kami docket fee. Eh,
Mm.
Mm.
yung docket fee, million-million.
Mhm.
Pero meron pong remedy sa batas na kapag ka pauper litigant, hindi naman yung pulubing-pulubi, no? Ang kailangan ma-prove lang namin sa court through certification na wala siyang real property,
Mm.
Mhm.
certification of indigency, ay maaring hindi na kami magbayad ng docket fee
Opo.
Mm.
at payagan ng husgado. So yun po ang ano ngayon, marami na po kami noon, kailangan lang po namin padamihin kasi class suit nga po.
Mag ato
Mm.
Mhm.
So we will be representing not only hundreds of thousands of people
Mm.
Mm.
Okay.
from Quezon City. Mag-umpisa po kami kasi sa Quezon City kasi sa Quezon City buo na po yung storya namin dito eh.
Opo.
Mm.
Attorney, sino-sino ho?
<clears throat>
Kunyari, kung umpisa kayo sa Quezon City.
Yung pong apat na congressman na nabanggit po ni Discaya.
Mm.
Tapos siya rin po, opo, siya rin po, mga yung Discaya couple at yung
QC. Mhm.
Mm.
kanilang mga, yung kanilang construction company na di umano eh sila yun na may nawawardan nun.
Mm.
Tapos yung mga DPWH engineers na dito assigned sa QC na ano, tapos si Secretary Bonoan,
Mm. Mm.
Mhm.
Mm.
former Secretary Bonoan, and then we will also include Zaldy Co
Mm.
Mhm.
Mm.
and former Speaker Romualdez,
Mhm.
Mm.
Martin Romualdez.
Okay.
So, yun po ngayon, pagka, ano ba yung civil suit na demanda namin? Para po maging malinaw, ito po kasi, sa civil code, every person in the exercise of his duties, performance of his duties, should act with justice, good faith, and honesty.
Mm. Mm.
Mhm.
Mm.
Kapag hindi, then nagkaroon ng damage sa ibang tao, then that is actionable.
Mhm.
Mhm. Mm.
So, pagka yung kwento natin ay binuo natin, itong mga binanggit natin tao na meron pong duty na para may pondo, ang duty po nila ay magkaroon ng
Mm. Mm.
honest to goodness na mga flood control project.
Maayos, oo. Mm. Mm.
Eh, they did not do it with justice, with honesty and good faith.
Opo.
At natural, sigurado yun dahil yung iba doon, ghost, marami doon ghost projects, so dishonest na sila.
Mm. Opo. Opo.
And then, it did not prevent the flood na dapat i-prevent yon.
Mm.
And then dahil doon ay nakaapekto ng mga tao yung kanilang perwisyo.
Mm. Mm. Opo.
Eh sabi ko nga, eh sinong magko-compensate sa kanila? Hindi naman i-compensate ng gobyerno.
Okay. Oo. So, attorney, oo.
So yun po yung demanda.
Attorney, sa madaling sabi, ito yung mga hindi tumupad sa usapan.
Opo.
Magkano itong halaga na pinag-uusapan natin dito, civil
Yes, sabi ko kanina
Iniisip po
case?
multi-billion.
namin 1 billion to 5 billion.
Magkano yon?
Kasi sa Quezon City po, ayon po sa amin pong mga data at impormasyon, 17 billion daw yun, yung
Mhm.
Mm.
flood control project dito na nasayang, na allegedly nanakaw, no, na dapat at hindi itong mga to 300 plus project hindi coordinated sa local government
Opo. Mm. Mm.
Okay.
unit, no?
Oh, so marami problema, attorney.
So doon po kami and then yung number ng taong naapektuhan, and then yun yung class suit.
Oo. <laughs> Okay. Mm. Naapektuhan. Okay.
So it's between 1 B to 5 billion
Mm.
Alright.
ang
1 billion to 5 billion.
Okay.
Okay.
tinitingnan namin.
Sige, attorney, maraming salamat po sa maagang gising.
Attorney, salamat ha. Nakakuha kami ng update yan.
Thank you po.
Thank you sa oras, attorney.
Oo.
Salamat po.
Good luck po ha. Thank you.
Anytime po. Maraming salamat po.
Yon.
Good morning, sir.